Isang mapagpalang araw sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao, saan man kayo sulok ng mundo ay mag-ingat kayo palagi mga kabayan. Dito tayo sa pagitan ng Grandstand saka Rizal Park mga kabayan. Ayan, daming nag-overnight kagabi. Mga membro ng El Shaddai mga kabayan. Oh. Pauwi pa lang sila. Ngayon pala sila pauwi. Napakarami na ang nagsiuwian na. Oh. Mukhang ano naman dito, hindi umulan kagabi mga kabayan. Pinagbigyan ng panahon. Ayun. Daming tao ngayon dito. Yan yung monumento ni Jose Rizal mga kabayan. Buti na lang maganda-ganda ng panahon mga kabayan. Kaya nakapag-overnight sila dito. Hindi na ulanan. Ayan.
Doon daw tayo, maglalakad raw tayo, nandun daw sa sakyan. Saan, kuya? Kuya, asaan? Ah, dito daw.
Kaya inisip ko, oh, hinihintay pa natin yan tagal. Eh pag doon, pagliko natin, dire-diretso na tayo.
Dito.
Ayan, daming ano dyan, oh. Pumupunta rin sa ano ngayon. Rizal Park, Luneta mga kabayan. Good morning, Philippines! Yan, daming tao ngayon araw na linggo mga kabayan, no? Dami rin ano dyan sa Luneta. Masyal, mga taga ano, yung mga galing sa ano, galing sa prayer ng El Shaddai mga kabayan sa grandstand. Ayan, dumiretso na sila dyan sa Rizal Park. Ayan. Ayan, mga galing sa grandstand mga kabayan. Yung mga nag-overnight. Ang ganda ng ano dito, view pag ano yung hindi maulap mga kabayan. Blue na blue ang kalangitan.
Dito matatanaw mo pag ang paglubog ng araw pag dito ka mga kabayan, no? Parang nasa ano ka sa Manila Bay. Ayan mga kabayan, ito na yung update dito sa Grandstand mga kabayan, yung mga nag-overnight kagabi. At shoutout nga pala sa lahat ng OFW, mga immigrant sa ibang bansa, shoutout sa inyong lahat, shoutout din sa lahat ng vloggers, shoutout din sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel. Sana hindi kayo magsawang sumuporta mga kabayan. Shoutout din sa lahat ng viewers, mga nagla-like. Ayan shoutout din sa lahat ng walang sawang sumusuporta, sa nagko-comment, nagla-like, silent subscribers, silent viewers. Mega mega loud shout out sa inyong lahat. At shoutout din kay Kuya Iyo at kay Ate Lynn, ay Kuya Rick. Ayan, mega mega loud shout out sa inyong lahat. Shout out din kay Kaday Op sa aking misis, kay Mama Ann, kay Dol Pablito, kay Mr. Guapito, mega mega loud shout out sa inyong lahat, kay Ma'am Mini Crafty Lady, kay Sirbal Ayala, kay Maki TV, ayan. Shout out sa inyong lahat. Ayan, at pagpalain na ng Diyos, ingat kayo palagi. God bless us all, bye-bye. Okay, shout out sa iyo. Mega mega loud shout out sa inyong lahat. At pagpalain ng Diyos, ingat kayo palagi. God bless us all, bye.